Hi guys! Mag-vlog tayo ngayon.
Magwakuan ka?
Wala dito si Mighty Mang.
Magwakuan.
May dala si Katiting na talong galing sa taas. Papaluto niya to kay Ate Taming. Nagpapakain pa kasi si Ate Taming ng bata. Tapos si Nikki naglalaba.
Ayo, ayo, ayo.
So, nandoon naman si
Ay, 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 ayaw na, ayaw na, ayaw na, dirty na.
Stephen sa tindahan.
Ayaw na, ayaw na, ayaw na.
Nagbabantay. Tayo lang muna yung maghihiwa.
Ayaw na.
Marunong ko nito magluto pero ayoko lang.
Ayaw na, dirty na.
Kasi pag nagluto ako matabang, hindi ako madami maglagay ng mga pampalasa.
Dili na, ayaw na. Dirty na. Dirty na na. Hindi mo ha. Ayaw, dirty na. Dali mo ha. Ayaw na, dirty lagi na. Na kay daot man ni kay wa man
Since wala akong ginagawa, maulan ngayon dito.
Ayaw lagi na, dirty na na. Naglain mo diyan na.
Ako lang muna yung maghihiwa nito para may libre tayo sa ulam. Ha? Ano? Ano, Tia? Mahilig kami sa tortang talong pero kasya sa oil. Puro na prito yung ulam namin yung nakaraan. Kaya, eto, gisign to ni Ate Taming. Mga runon na kutsilyo.
Tapos madaot.
Tapos si Tio naman kumakain. Pinapakain ni Tipen. Yung last na upload ko, naka-turn off chat. Ewan ko kung ano yung violation doon. Siguro kasi, nandun ako sa tindahan ni Metimang. Nakikita yung mga pangalan ng mga tinda. Bawal pala yun. Kaya siguro na,
Ano pa?
na violation siguro yun.
Mukbang ka?
Iba na ito trasan. Kay, ano, tig aman.
Lain nag dugay naman gud nahihilo gamay niya.
Yung kutsilyo. Hirap. Hindi siya matalim.
Sana na pang ko diri.
Ganyan talaga.
Guys, niluluto na ni Ate Taming yung talong. Adobo ito talong ano? Adobong talong. Sawa na kami sa prito. Kasi last time nagluto siya, konti lang, pero masarap. Ngayon, medyo madami na yung luto niya. Pinaubos na ni Kuya Titing yung dala niya na talong galing sa taas. Talaga. Diyan sa, sa, sa sabuan mo ito, te.
Sabaw na ito.
Yung trabaho ni Nikki dahil wala silang pasok. Magdamag kasing umulan. Medyo makalat pa dahil hindi pa kami nakapaglinis dito sa likod. Dahil maulan nga. Mamaya magwawalis kami dyan pag natapos na si Nikki maglaba. Mga damit niya lang po yan. May panty pa. <laughs> Mga damit niya lang. Yan. Kasi yung washing machine dito is nasira, nasunog siguro yung wire. Tapos yung kusina nila may mga tumutulo na. Magdamag yung ulan, kung yung bahay namin hindi namin pinalitan ng yero yung may part na tumutulo, baka basa na rin yung ano, hinihigaan namin kung hindi napalitan kaagad. Buti na lang, nakabili kaagad si Tipin ng yero para mapalitan. Ayun, nakatulog na kami ng mahimbing dahil hindi na kami nag-aalala pag umuulan. Kasi mga dalawang araw siguro na ano, madami yung mga nilalagay namin na mga damit para hindi umabot sa higaan namin yung tubig. Dahil sa tulo. Ma- malakas pa naman yung tulo dahil malak- malaki yung butas ng isang yero. Pag mga ganito kasi, lalo na yung tambis na puno dito is malalaki yung bunga, bumabagsak sa mga sa mga bubong namin. Kaya na nabubutas din. Ewan ko kung anong Tagalog niyan, basta dito sa amin, tambis yung tawag. Yung bagsak kasi ng mga bunga na yan is sa mga bubong namin, pati dito kay Lamay Timang. Sino na itinto ba?
Iga taglaya.
Kagabi eh.
Iga taglaya. Eat na.
It ikaw oh. It.
Kay.
Oh, stand up. Mamila.
Ay, naku!
Guys, so ayan, tapos na kami kaninang kumain. Hindi ako nakapag, nakapag, <laughs> nakapag-video sa pagkain namin dahil madalian yung pagkain namin kanina.
Dahil tumutulo sa kusina. <laughs> Ayan, nandito kami sa taas. Umuulan sa labas. Hindi kami makalabas, pati yung mga bata. Kaya nandito kami sa taas, nanonood ng T V. At si Theodore, pinapakain ko naman siya ngayon. Theo, come here. Hala, kukuhaon ni kuhaon ko ito nira. Dali na, dali. Theo, dali. One.
Baby.
Dito sila Inting, walang pasok. Si Kayla and Nikki.
Boy, baby, baby.
Ano?
Baby.
Oo, come here. Nagpauran ang baby. Dali, anay. Dali na. Hungit, dali. Theo? Dali na, dali. Mm-mm. Baby, ano, nagpauran. It's raining outside. May nakita si Theo na bata sa labas. Nagpapaulan daw. Eh, say hi!
Oh,
Hi! Let's eat! Say, let's eat! Ayan, tignan nyo.
Mama.
Papansin nyo, si Theodore is tumataba na. Ngayon. Buyag. Tignan nyo naman yung kain niya. You're not a dog. Ayaw pagsuga dito. Stand up. Stand up. Mm. Hindi na siya, parang minsan na lang siya kumain na inaano niya, in-stuck sa bibig niya yung kanin. Ngayon, mabilis na siyang kumain. Lalo na pag nasasarapan siya sa sabaw. Ayan. Dali na, Tiyo. Kay bahin ka mahulog nga da. Aram ka, show me.
Okay, ikaw na, Mamila.
You know how to eat na. Ikaw lang na usa. Okay. Pag yung papa mo yung nagpapakain sa'yo, ikaw lang yung nagsusubo. Sige na. Diba, like,
Ikaw sa suko.
ano?
Ikaw suko.
Anong suko?
Ikaw suko ang tubay.
Subo.
Anong tubay ikaw?
Hinong tutubalon, ikaw.
Mami.
Ikaw, ang tubalon na akon. Hindi ka na eat. Eat na. Sige na. Magita kon hanger.
Mami.
Ate, kuha daw yung hanger, Tiyo. Kuha hanger. Sige na, stand up, eat. Stand up.
Ikaw na.
Agi.
Hmm?
Imaram ka naman mag-eat.
Ikaw na.
Liwat. Tapos, kahuman, ikaw liwat ha? Subo.
Mm-mm.
Oh, stand up. Ah.
Hmm. Sige na, stand up. Hold the kutsara. Sige na. Karitan ka na.
Mm. Papa Terrain.
Yeah, it's raining.
Papa Terrain.
You want to babat?
Mm-mm.
Hand rain?
Mm-mm.
Bawal.
Mm.
Magka-fever ikaw.
Huh?
Magka-fever. Mayayay imong head.
Mm-mm.
Say hi, kuya. <laughs> Sige na, eat na. Hold the kutsara. Hold the kutsara. Mangangalas na ako. Masuko na si mami. Hold the kutsara. Sige na. Show it. Kay mag-watch ito yung nanay. Mm. Mm. Sige na. More. Si Theo, kumakain na siya ngayon ng ulam. Yun nga lang, ngayon, yung ulam namin is talong na inadobo. Since may dala si Kuya Titing kaninang umaga na sabaw, ito lang muna. Minsan nga, nagpapapak siya ng prito na ano, karne ng baboy.
Ano?
Ano? Hold na ang kutsara. Maliit yung dinala ng papa niya na kutsara, tapos plastic pa. Disposable pa na kutsara. Wow! Very good man si Kuya. Kira Kuya na ano? Big na ikaw lang ano?
Ha?
<laughs> Sige na.
Ha?
Sige na, eat na.
Ha? Ha?
Ba, mukha kang may bangs.
Ha? Ha?
Ah, sige na. Ay, faster naman. Nakamagyat kita ng juice. Ha?
Nakikita ko.
O, na yan na. Kahuman pag-eat. Sige na, eat na. Faster.
Anay, ati one.
Oh, sige.
Anay, ako la.
Mami lang, kay mababari ang kutsara. Kay disposable ito. Hmm. Sige na, faster.
Ati that.
Hmm.
Ati one one.
Sige na, na. Ba, angry na yung mami. Ano, pinanguha nga da. Ibang hindi kinag... Ay, nara. Ah, sige. Ito sa babaw. Nanguha siguro ko. Ay, nanguha og kuan. Wow, very good naman akong baby. You're a big boy na. Mag-school na ikaw? You want to go to school na?
Mm-mm. Mm-mm.
Okay. Ay, kain ka. Makain ka. Makain ka. Yan guys, tapos na si Nikki mag-fasting. <laughs> Diet siya daw. Pero tignan niyo yung kanin niya. Nagluto pa siya ng noodles. Kasi malamig daw ang panahon. Tapos niyang maglaba. Ayan. Yan pa lang yung breakfast and lunch niya.
<laughs> Yay!
Di kas bugas.
Ha?
Di kas bugas.
Di daw, ano? Di daw, ano to?
Wala akong bugas.
Tipid daw sa bigas. Lalo na at diet siya. Tapos na din si Tio kumain. Tignan nyo. Ubos niya yung kanin niya kanina. Sobrang dami. Say hi muna, Nikki. Hi!
Kain, guys.
Kain. Tapos na kami. Si Nikki na lang yung last na kumain. Yan pala yung sinasabi ko sa nagpapabutas ng mga mga bubong namin. Dahil tignan nyo naman, ang lalaki na ang lalaki ng tambis nahuhulog sa yero. Ayan, tignan nyo. Hanggang doon yan sa amin. Tignan nyo, oh, meron pang bunga doon. Kaya yung bahay namin, mga ilang months lang, may mga butas-butas na. Lalo na pag ganitong madami yung bunga ng tambis. Yung bagsak sa bubong. <laughs> Kinsa man na?
Baby.
A baby? Say hi.
Mm-mm. Ay.
Hi. <laughs>
Ay, away nga.
Ha?
Ang ape, ang pako.
Ha?
Pako, pako.
Bait niyan, Bado.
Mm-mm.
<laughs> Sige, what is your name?
Okay, akat.
Kaya ano?
Talawang la.
Anan mo man?
Ay, okay, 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 akat.
Taga ni mo ang baby niya Yakult. Humihingi sa akin si Tio ng Yakult kasi bibigay niya daw sa baby. Biskuit la.
Okay.
At taman kita biskuit.
Okay.
Ayaw lang Yakult. Get one.
Okay.
Opo.
Okay.
Mm-mm.
Ah.
Wow!
Thank you, be, thank you.
Say thank you kang kuya. Eh. <laughs> Binigyan niya yung baby ng biskuit.
Lihan.
Nga, tagaan man nimo. Tiyo. Tiyo. Kat mami. Ha? Ah, okay. Up na ato. Magba, bab, si babay na ira kay mauli na ira. Si babay.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Uwi na sila. Uli na hira? Ha?
Hmm?
Uli na hira. Kuyog ka?
Mm-mm.
Gusto ka, gusto niyo mo kuyog?
Mm-mm.
Sige, kadto. Dati mga bado.